So yan mga kapanalo, magandang umaga. So meron ditong unit, dinala race blue. So sa pagkakalam ko yung mga ganitong kulay is twenty twenty-one model. nineteen thousand three hundred twenty-three kilometers. At pakinggan natin yung tunog ng makina. So yun, medyo mataas yung minor konti, pero okay lang yan, one point two, one point three, okay pa rin yan. Pakinggan nyo pagdating ng seven thousand R P M, may lalagapak dyan. Ayan mga boss, oh. Ayan. seven thousand R P M. Lumalagapak yung B B A niya mga boss. Uh, check upin natin kung anong meron. So yun mga boss, ito na yung ating maingay kanina. Ito, pakinggan natin kasi bukas na mas maridinig natin tong B B A. seven thousand R P M. So narinig nyo yun mga boss, lumalagapak. Try natin yung alisin siya kung ganun pa rin. So yun yung ating troubleshoot ngayong araw. Alisin natin muna. So dalawang disc lang yan, ganito kahaba. Tignan natin. So marami tayong check upin dito kasi itong motor ni Sir ay medyo mataas na rin ang odor. So yan, tanggalin natin. Check natin kung may tutunog pa din. Wala na. Sinulong ko ulit yung B B A. So mapapansin nyo, parang delay yung tulak niya. Tapos wala nang lagapak nung inalis ko yung B B A. So ito, palitan natin to ng bago. Try natin salpakan ng bago. So yun mga panalo, ito na yung ating bagong B B A. So salpak na natin. Huwag nyo kalimutan balik yung gasket, no? Kasi dito talaga ito nakalagay. Yan. Okay. Palitan na si B B A. Subukan natin kung ganun pa rin mga boss. Salpak natin tong bago. Medyo mahal-mahal yung B B A mga bossing, kaya pag ito ay nasira, medyo gastos ka agad kumbaga. So pakikinggan natin siya kung ganun pa rin. Kasi napapansin ko medyo delay yung ano niya, yung response. Kaya lumalagapak sa loob ng makina. So yun, try natin mga boss. On natin. Subok ulit. Ayun, confirm mga boss, ito yung problema. May tunog siya, lagapak din, pero napaka-smooth. Hindi tulad nitong isang ito. So mapapansin nyo pati kinalawang na siya oh, sa loob. So ito yung lumalagapak. So delay yung response niya. So pag delay yung response, lalagapak talaga yan.
Ayun. Palitan natin ng bagong B B A. Ang sakit, gastos agad. Then, pupunta tayo dun sa left side. Checkin natin yung water pump ni boss. Boss, wala pa ba itong P M S? Wala pa daw. Wala pa daw P M S. Ang taas na ng O D A, mahigit twenty na. So, yun lang mga boss. Pag ganun yung naririnig nyo, alam nyo na. B B A gastos. Ano? Ayan. Thank you mga bossing.